Hi guys! Welcome back to my channel. So nakakagulat pala ang desisyon ni Kuya na automatic nomination, pero ito nga, umani ng paghanga ng mga netizen ang ginawa ni na JM, Fyang, Binsoy, Dingdong, John at Kulit na akuin na nagkaroon talaga sila ng violation. Pero ang iba daw ay playing safe. Alam naman natin na maraming basher si JM at si Fyang sa outside world. Pero nung kagabi nang mapanood nila na talagang mga palaban talaga si JM at si Fyang at ang ibang umako ng kanilang pagkakasala ay umani ito ng paghanga sa mga netizen at nalaman na ng mga netizen kung sino ang playing safe sa loob ng bahay ni Kuya. Ito na nga, masama ang loob ni Kulit sa lalo na sa kay Kai at kay Reyna. Alam niyang maraming violation pero hindi umako. Pero may twist naman pala, hindi pa sila yung talagang nominado. Ano kaya ang gagawin ni Kuya? At sino kaya ang official nominated sa ngayong linggo? Kaya abangan natin yan. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!